Isang proyekto para sa patuloy na pag-unlad ng kanayunan na isakatuparan sa bahagi ng Olongapo at Gapan Road. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Emil Carion.
Sa mga bumibiyahe pakanluran ng gitnang Luzon ay maalwa na ang bahaging ito ng Olongapo-Gapan Road. Dito ay minabuting tapusin sa takdang panahon ang Lazatin Flyover.
Transparent lahat ngayon eh. Nga lang, minsan siguro, yung mga ibang tao napapagkamalan na talagang mabagal. Eh, hindi naman eh. Okay lang. Importante, malinis. Ang korupsyon ay talagang kumonti.
Ang Public Works and Highways, ginagawa ang lahat para maserbisyuan, lalo na itong mga proyektong ito na dapat natapos din sana ng maaga. Eh kanya lang dumating yung ating ulan.
Kabilang ang matibay na infrastrukturang ito sa mga foreign assisted programs ni Pangulong Benigno Aquino III. Ayon sa mga eksperto, paluluwagin nito ang daloy ng trapiko mula sa mga sentrong pamayanan. Ito rin ang daluyan ng mga produkto, serbisyo, transportasyon at maging ang turismo.
Ang sinupply dito ng French ay yung mga bridge parts lang, bridge materials. Tayo ang gumawa, yung gobyerno natin sa pamamagitan ng Public Works, ang nag-provide ng civil works. Ang civil works kasama yung pundasyon at saka itong mga approach roadway.
Maging competitive yan sa paggamit ng SCTEX at makikinabang ng husto yung mga local businessmen dito.
Bagamat sakripisyo ang unang naranasan ng mga nagdaraan dito, kapalit naman nito ang mas malaking benepisyo. Patuloy ang mga infrastructure project sa gitnang Luzon. Isang patunay lamang na ang Aquino administration ay nakatutok sa pagunlad ng kanayunan para ito ay makatulong sa ekonomiyang pangnasyonal. Para sa Telebisyon ng Bayan, Emil Carion.